Hello guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ngayon, samahan ninyo ako maglakad at ipapakita ko sa inyo kung saan nagsisimba ang mga Pilipino dito sa Singapore na Saint Vincent de Paul. So, itong Saint Vincent de Paul, 15 minutes to walk from our block papunta sa simbahan. Guys, samahan ninyo ako at para makita ko sa inyo kung saan lang kami nagsisimba dito. Pero dahil nga may pandemic, nagsarado muna sila, pero at the same time nagre-resume din sila kahit papano unti-unti. Dahil ngayon October na, malapit na kami mag phase 3. So ang bago dumating yon, ang alam ko, pwede kami mag-online pero 50 katao o 100 katao lang ang pwede para makapag-schedule kung gusto mo magsimba. Guys, magpapasalamat lang ako sa lahat ng mga kaibigan ko, yung mga taong sumusuporta sa akin at ganoon din yung mga kasamahan ko sa trabaho. Especially sa mga magagandang feedback kung ano yung mga pinapahatid nila sa akin. Pero at the same time, gusto ko rin pasalamatan yung family ko, yung number one na sumusuporta sa akin at critic ko din. Pero kahit papaano, nakakatuwa lang talaga. Pero guys, nakikita nyo to yung bagong cup ko. Binili ko pa pala yan sa limited edition. Pero ang bago ang lahat guys, mamaya after kong libutin, sana open, pero usually sa ganitong oras, sarado yung church. Samahan ninyo ako mamaya, kumain tayo ng chicken rice, isa sa mga kilala at local food ng Singapore. Tara guys! Guys, samahan ninyo ako maglakad papuntang St. Vincent. Dito din, ito din yung pinakita ko sa inyo noon kung saan ako madalas o naglalakad. Dito rin yung way. Anyway, maraming way kung saan kayo malapit at para makapaglakad papuntang St. Vincent. Ito pa rin yon. So, napakaganda at napakalinis. Tapos kahit saan ka naman nagpunta naman talaga dito, safe lagi rito. So, ito lang yung mga kagandahan dito sa Singapore. Kaya tayo sa overpass. Kung tutuusin, pwede naman hindi din kayo mag-overpass kasi pwede kayong maglakad tuloy-tuloy hanggang makarating niyo yung stoplight kung saan pwede kayo tumawid. Pero dahil dito sa unang paglabas ko pa lang ng highway, may overpass, pwede na kayo umakyat para makatawid sa kabila kung saan ko usually ginagawa or papunta sa St. Vincent the Church. Yan guys, oh. Napakaganda. Kahit overpass dito guys, malinis. Kahit papano, ayan, makikita ninyo. Ganda. Highway. So, ito ngayon guys. So, tatawid tayo. Ipapakita ko sa inyo yung going to St. Vincent's the Church.
Mabilis lang to guys. Guys, nakababa na ako from overpass. So, lakad na ulit si Boggskie. Nandito lang ako sa kabilang side. 15 minutes walk from my block ng 957 papuntang church. So meaning lahat dito guys pwedeng lakarin. So para talagang sa isang community, syempre kompleto, pero pwede ka rin sumakay kung ayaw mo, pwede ka rin maglakad, pero mas maganda lakarin natin para makita ninyo yung kagandahan ng Singapore. Guys, alam nyo ba ito? Ito, may mga HDB na naman dito. Nung dumating ako dito nung 2005, as in, wala ito guys. So, nakailang HDB ang kinabit dito. Siguro nasa 3 or 4 na HDB building. Honestly guys, as in, napakalawak na ito. Parang football field to, kung saan natatandaan ko, may picture pa ako rito sa gitna. Nagpa-picture pa ako sa housemate ko noon after namin magsimba. Natatandaan ko pa yung suot ko, pulang t-shirt na tribal at gray na pantalon na bench at naka rubber shoes ako na Adidas. Tamo guys, oh, after a few years, naging HDB na. Yan. So para makita nyo lang. So tuloy lang. Pero kahit papano guys, no, makikita nyo ta rin talaga yung ginagawa ng Singapore. Talagang napakaganda. Lakad lang tayo. Oh guys, ang bilis, di ba? Ito na. Natatanaw ko na yung Church of Saint. Vincent de Paul. So ngayon, tatawid lang ako sa kabila kasi sa kabila ako dumaan. Itong makikita nyong kalsada, yan ang Yio Chu Kang Road. So, hindi ako pwede tumawid guys. Bawal. So doon ako talaga sa tamang tawiran, sa stoplight. Diyan tayo mamaya pupunta guys, para makita ninyo. Ang linis guys, no? Oh, andito na ako guys. Nag-aantay lang ako ma-signal na para makatawid tayo papunta sa kabila. Ayan. Ikot ko lang muna kayo guys.
Sana kahit papaano open yung church para makita nyo lang. Pero alam ko sarado guys, para makita nyo lang kung saan lang kami nagsisimba. Guys, malapit na. Dito ako umakyat sa taas kasi sarado dun sa bababa kung saan ako dumadaan pag pumupunta sa simbahang ito. Napapalibutan din siya ng mga bahay dito ng mga landed guys. Yan. Ito yung church na guys, si sarado. So hindi ako makapasok doon sa likod. Ito na siya guys. Dito kami nagsisimba. Nadala ko rin dito yung parents ko nung nagbakasyon sila rito. Yan. Kaso guys, sarado. Ha. Sayang. Alam nyo guys, pag makita nyo yung loob nito, grabe, ang ganda. Malamig. At the same time, fully air-conditioned siya. At maganda magsimba talaga rito. At napakatahimik. Ayan guys, yung loob ng St. Vincent. Para at least makita nyo. Kaso hindi ako makapasok dahil nga sa pandemic na nararanasan. Ito po yun, yung loob. At least kahit papano, nakikita nyo lang. Guys, andito na tayo. Kain tayo ng chicken rice. So order lang si Boggskie para kumain ng paborito niyang pagkain. Ito yung chicken rice. Oh guys, ito na yung chicken rice. Kung saan kakain lang ako dito sa malapit lang sa amin. Oh guys, sana nag-enjoy kayo sa munting video ko kung saan kami nagsisimba sa St. Vincent De Paul. At don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Hanggang sa muli guys. Salamat!